Yun mga idol, magpakagod tayo ng lubi. Magpakayod tayo ng lubi. Sa merkado, palengke. Mura lang ang lubi dito mga idol. Ang bili namin sa lubi dito, sampung piso lang bawat isa. Tapos, babayad tayo ng pakayod, limang piso. quinse pesos lang. Ang nyug natin dito, nakakamura tayo. Malalaki na yun. Ayun o, nyug. Ito yung merkado dyan mga idol. Laki na pinagbago yung ano dito. Yung
Yan, may barbecuehan, oh.
sindangan. Dati hindi ganito ito mga idol. Tugyo itong sindangan dati. Ngayon, napakaganda na. Ayan, may ano na dyan.
Mister D I Y.
D I Y. Lahat ng, mayroon na inasal dito.
Mercury. Julie's.
Yan, Julis. Diyan ako nagtatrabaho diyan dati sa Julis.
One way. One way nga. Ah, pwede pala mag-park dito.
Kagod. Walo kabok. Balikan ra. Yan. Yan yung kaguran diyan mga idol. Limang piso bayad. Punta tayo dito sa palengke. Hindi tayo ulam. Mga gulay, diyan mga gulay yan, diyan. Doon banda mga isdaan doon, tsaka karnihan. Pasok tayo dito sa Bularan. Yan. Bularan, mga ginamos mga idol, oh. Sarap ang ginamos diyan, oh. Ginamos, oh. Pagkadaming isda dito. Oh, mga panagot to. Mura lang isda dito mga idol. Pagkadaming isda dito, murang-mura talaga. singkwenta pesos mo, ang dami na. Oh. Karaiya mga isda dito, may mga ano pa dyan, oh.
Oh, malalaking ano oh. Size na ate. Ah, diwit. Ay, oh, lam, sarap. Sarap ng diwit. Hmm. May lato pa dyan oh. Sarap ng lato. Lato, lato. Ah, laki oh. Oh, may tuna. Dami isda ngayon ah. Ano bilhin mo eh? Ito na. Lapo mga idol oh. Dami. Pila na tayo?
Ano?
Oh.
Ano? one eighty.
Ah, one eighty na. Wala na ito sa gatos.
Ari.
Sa gatos na tanan?
Oh, dili, isang kilo.
Ah, isang kilo. Ah, wala na kung kung dahil tapok-tapok. Are, oh. Lato. Oh. Seaweeds ba? Kitong oh.
Ay, dire, dire, sulod to. Saan ito? Ay! Kailangan mo yun. Ay, puno ng Sana. Ana. Ano, dagan kay na one hundred eh.
Tanan.
Kana sa tanan. Abot na. Pila ni?
Adobo raman oh.
eighty-eight ang gramo, ma'am. Pila? eighty-eight ang gramo. Kani daw?
Kani tag-jis ni day.
Ah, ah.
Barato ra kayo. Sibuyas lang. Na may tanlad ay. Tanlad. Balik jis po. Jis. Akin eh. Ay, ayor ra. Oh.
Na may suka nga kuha.
Cinco. Aman. Ah, gwapa kay tanlad oh. Pila man ang bangan ana? Ah, jis ra ko ah. Sariwa kayo mga gulay dire oh. Dito tayo sa merkado. Asa di ba ni maligyag lumboy dire? Sugo kong papa mga idol, pabili ng lumboy. Hirap talaga pag may bisyo talaga, no? Wala namang ibang lumboyan dito eh.
Lumboy. Dre. Ay, lumboy te.
Dan jugog longboy gapon pa na hurot ako ang longboy.
Pastilan.
four fifty lang.
Wa na lumboy di ay. Diyos mio. Sula ni. Suguon ko na akong tagkuha lumboy noon. Pero okay ra, dire ra ta, bu- ah, bulong tag lumboy. Asa man tong nilikit nimo tag tagpila pa na siya? Tag Jis? Be, balik ako do ka buok. Mo man no. Pero oh, lumboy oh. Yun mga idol, magawa tayo ng atip sa side gun natin. Para matapos na. Pautay-utay kasi yung pautay-utay lang kasi yung paggawa ko dito mga idol dahil wala akong kuan. Walang budget. Pag makabili ng materyales, ah, gawa na naman. Pero kung tuloy-tuloy ito, tapos na sana yan. Ito, atip na to mga idol. Kakabit na natin ito mamaya dyan. Yan o. Para makapagtinda na tayo. Simple lang. Atip, wala nang iba-ibang ano. Style-style pa. Sana matapos ito ngayon para malagyan na natin ng ano to, trapal. Kain na tayo, nagutom na ako mga idol. Kain tayo, kain. Yan o. Yun. Gawa natin atip mamaya. Yan o. Dito, kabit. Kabila. Yung poste. Haligi ba haligi? Dito isa. Tapos dito. Dito lang yung isa kasi para hindi tatama sa ano, sa side mirror. Side mirror. Tsaka yung manibela. Dito lang yan. Poste. Apat. Kain na tayo. Yan o. Ulam namin mga idol. Gulay tsaka ano, dilis. Sarap yan. Yan, gulay oh. Ah. Pero mais mga idol. Sarap yung mais na yan. Hmm. Papa ko, mama ko dyan oh.